I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Magandang umaga mga mag-aaral. Hi, ako si Keith Moore, maligayang pagdating sa paaralan ng pananampalataya. Ang paaralan ng pananampalataya ang lugar kung saan ang ating pananampalataya at ang ating espiritu ay lumalakas at nabubuhay at nagsisimula tayong lumago, alamin kung paano tayo mamuhay ng matagumpay sa pagdaig sa buhay ng pananampalataya na ang ating Diyos, na ang ating mabuting Diyos ay tinawag tayo upang mabuhay uh, at nilayon na tayo ay mabuhay. Hindi tayo dapat madaig at malungkot at matalo, manlulumo at malito. Uh, Ibinigay sa atin ng Diyos si Jesus, binili at binayaran niya ang pinakakumpleto at ang pinakamaluwalhating kaligtasan at saklaw nito ang bawat bahagi ng buhay. Ngunit kahit na ang lahat ng ito ay ibinigay sa atin ng libre ng kanyang dakilang biyaya, ang bawat piraso nito ay kailangang matanggap ng ating pananampalataya. Ang biyaya ay bigay ng Diyos at ibinigay niya sa atin ang lahat. Pero ang pananampalataya na ibinigay ay hindi natin magagawa ang bahagi niya at hindi niya gagawin ang bahagi natin. Hinihiling niya sa atin na mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya. Sinabi niya, ang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwala na siya ay Diyos. At na ang Diyos ay isang tagabigay gantimpala sa mga taong masigasig na naghahanap sa Kanya. Hindi sapat na maniwala lamang na may Diyos, kailangan mong kumilos at gumawa ng higit pa at maniwala na kapag kinausap mo siya, siya ay tutugon sa iyo, at kapag sinakop mo ito at naniwala kang natanggap mo, gagawin niya ang isang bagay na mangyayari. Siya ay tagapagbigay ng gantimpala, siya ay isang tagapagpala sa mga naseryosong naghahanap sa Kanya, at iyon ang dahilan kung bakit kami narito. Kami ay seryoso tungkol sa paghahanap sa Kanya. Naglaan kami ng isang upuan para sa iyo mismo sa unang hilera para mabantayan kitang mabuti. Meron akong ruler dito sakaling ikaw ay gagawa ng kalokohan. <laughs> Kunin ang iyong Biblia, kunin ang iyong mga tala, pumasok dito at sumali sa amin, manalangin tayo at magkaroon ng mga sagot ngayon. Ama, sa pangalan ni Jesus, kami ay nagsasama-sama bilang malaking klase sa buong mundo, humihingi sa iyo ng pagpapahid, humihingi ng pahayag, kami ay humingi sa iyo para sa direksyon at tulong sa iyong salita. Ngayon naniniwala kami na natatanggap namin ito, ipinangako namin na isabuhay ito sa pangalan ni Jesus. Nagpapasalamat kami sa iyo ng maaga para sa mga resulta. Amen. Salamat, Panginoon. Mangyaring buksang muli ang Biblia ngayon ng aming mahusay, hindi nagkakamali na Biblia.
Ang salita ng Diyos sa ikalawang taga-Korinto. Ang ikaapat na kabanata. At ang ikalabintatlong bersikulo, ikalawang Korinto, kabanata apat, bersikulo labintatlo. Sinasabi nito na kami, ito ay nalalapat sa ating lahat, gayon ding espiritu ng pananampalataya. Na gaya ng nasusulat, sumampalataya ako. At kaya't nagsalita ako, kami naman ay nagsisisampalataya, at kaya't kami naman ay nangagsasalita. Ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala kung ito ay patay na pananampalataya. Ayon kay James, ang buhay na pananampalataya ay kinabibilangan ng pagkilos. Ang pananampalataya na walang pagkilos o paggawa ng isang bagay ay patay. Sinabi sa atin sa James, particular na sa James Kabanata dalawa, ang Kabanata tatlo ay nagdedetalye tungkol sa dila at lahat ng maaapektuhan nito na nagpapakita na ang pangunahing aksyon ng iyong pananampalataya ay ang iyong pananalita. Kung babasahin mo sa Roma ten, mga bersikulo eight hanggang ten, makikita mo na tatlong beses niyang sinabi kung paano ka naging Kristiyano, kung paano ka naligtas. Ito ay dahil naniwala ka sa iyong puso at sinabi mo ito gamit ang iyong bibig. At maraming modernong Kristiyano, maraming nagsisimba ngayon na nakalimutan na nila ang tungkol sa pagsasalita sa kanilang grupo o denominasyon maraming taon na ang nakalipas o kahit ilang siglo na ang nakararaan. Uh, nawala nila ito. Inilabas nila ito, binago nila ang itinuro ng Panginoon sa simbahan. At dahil hindi ito naging bahagi ng ginagawa nila sa lahat ng henerasyon ngayon, mukhang kakaiba na marinig na ang mga katulad natin ay gumagawa ng mga pagtatapat. Ngunit ganoon na ito mula sa simula ng simbahan. At hanggang sa antas sa Hebreo, tatlong magkakaibang lugar ang naiisip ko ngayon. Si Jesus ay tinawag ang apostol, ang mataas na saserdote ng ating pagtatapat. Ginagawa niya kung ano ang ating sinasabi at merong connection sa lupa at sa langit. Sa katunayan, tingnan natin muli iyan. Pumunta ka sa Mateo Kabanata sixteen. Mateo Kabanata sixteen, versikulo nineteen. Mateo Kabanata sixteen, versikulo nineteen. Sinabi ito ni Jesus. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Hindi ito ang mga susi sa isang bagong Corvette. Hindi ito ang mga susi sa isang magandang bagong bahay. Ito ay isang bagay na higit pa doon. Yung mga bagay na iyon ay hindi magtatagal magpakailanman. Ang mga susi sa kaharian ng langit ay kumakatawan sa autoridad At kumakatawan din sila sa pag-access. Ang isang susi ay nagbibigay sa iyo ng daan kahit na nakakandado ang pinto. Kung meron kang susi, maaari kang makapasok. Maaari mong gamitin ang susi at makapasok sa mga hindi napasok ng iba dahil meron kang susi. Kailangan mo ng mga susi na ito para magamit ang kaharian, para mapagana ang kaharian. Ano ba ang mga susi? Um, ang lahat ng mga bagay na inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit. Sino ang gagawa nito? Ikaw. Ano man ang iyong itali sa lupa ay itatali sa langit. Ngayon ang ilan ay nagkamali ng interpretasyon. Kaya ang sabi nila ay hindi, anuman ang itali ng Panginoon sa langit ay itatali sa lupa. Hindi iyan ang sinabi niya, iyan ay pagbabago sa sinabi niya. Binili at binayaran at ginawa ng Panginoon ang lahat ng kailangang gawin para sa ating kaligtasan. Uh, parang board game, para itong checkers or chess, maraming tao na naghihintay sa Diyos na kumilos. Pero kung naglalaro ka ng checkers at yung isa naman ay gumalaw na, pero hindi mo nakitang gumalaw o hindi mo alam na kumilos siya at nakaupo ka at naghihintay sa kanya para gumalaw at naghihintay at naghihintay, naghihintay at sa huli sasabihin mo, kailan ka gagalaw? Sabi niya, kumilos ako limang minuto ang nakalipas, lumipat na ako. Akala mo hinihintay mo siya na lumipat pero hindi pala. Lahat ay naghihintay sa iyo. At ito ang kaso sa napakaraming sitwasyon sa mga Kristiyano. Ang Diyos ay kumilos na at tunay na kamangha-mangha ang kanyang pagkilos. <laughs> Pinagalaw niya si Jesus nung si Jesus ang pumalit sa atin. Dinala niya ang ating mga kasalanan. Dinala niya ang parusa ng ating kapayapaan. Dinala niya ang ating mga kahinaan, ang ating mga karamdaman. Dinala niya ang ating mga pasakit. Naging dukha siya para sa atin. Siya ay kumilos na kahit pa bumangon mula sa patay, nagtagumpay sa lahat ng kasalanan at sumpa at naupo sa kanang kamay ng kamahalan sa kaitaasan. Bakit? Dahil nagawa na niya ito at kumilos na siya, ang tanong ngayon ay sino ang kailangang kumilos sa susunod? Ngunit maraming tao ang naghihintay sa Diyos na kumilos, o Diyos kumilos ka, o Diyos kumilos ka, kumilos na siya. May dalawang panalangin na hindi masagot ng Diyos. Marami ang nananalangin. Dati ko rin ginawa pero natutunan kong huwag na gawin. May dalawang dasal. Hindi ka pwedeng magmakaawa sa Diyos na gawin ang isang bagay na nagawa na niya.
Paano niya sasagutin ang dasal mo kung ginawa na niya ang hinihiling mo? Hindi niya masasagot ang panalangin iyon at pangalawa, hindi kayang gawin ng Diyos para sa iyo kung ano ang sinabi niya sa iyo na gawin mo. Kung sinabi niya na gawin at pinagawa mo sa kanya, hindi niya masasagot ang panalangin mo dahil hindi mo sinusunod ang kasulatan. Binabaliwala mo ang sinabi niya sa iyo. Kaya tulungan mo kami, Panginoon, na makita kapag ito na ang aming paggalaw at hindi basta-basta naghihintay sa Kanya. Nakakalungkot pero alam natin na ito ay totoo sa bagong henerasyon. Mayroong bilyon-bilyong tao sa planetang ito na hindi nakakakilala sa Diyos, na hindi kailanman tumanggap sa Kanya. Mga hindi Kristiyano sila ay hindi pa nila natatanggap si Jesus. Sinasabi ng mga tao na, oo ngunit, naniniwala sila sa Diyos sa kanilang sariling paraan. Hindi katanggap-tanggap iyan. Sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, ang liwanag sa buhay, walang lumalapit sa Ama maliban sa pamamagitan ko. Ngayon masasabi mong maraming paraan, pero sinalungat mo lang ang sinabi ni Jesus, walang masyadong paraan. At sinasabi ng mga tao na lahat tayo, mga anak ng iisang Diyos, hindi rin totoo yon. Sinabi ni Jesus sa ilan sa mga pinakarelihiyosong tao sa kanyang panahon, sinabi niya na kayo ang anak ng dyablo. Mayroong dalawang espiritual na pamilya sa mundo at maliban kung ikaw ay ipanganak na muli, ikaw ay nasa pamilya ng kadiliman. At ang Diyos ay hindi ang iyong ama. Alam kong hindi ito gusto ng mga tao, iniisip nila na ikaw ay eksklusibo, naging makitid ang iyong pag-iisip at nailigtas. Sinasabi ng kasulatan na mayroong karaniwang paraan. Sinabi ni Jesus, may daang makamundong humahantong sa pagkawasak o pagkasira at marami ang pumapasok dito, ngunit may tapat na daang papunta sa Diyos at hahantong sa kaligtasan. At kakaunti ang nakakakita nito. Hindi ko ito sinabi, siya ang nagsabi. Maniwala ka sa sinabi ni Kristo. Sinabi na ng Diyos sa atin ang lahat ng mga bagay na ito. Ngunit sa pagkaalam nito, sinasabi nila na ang espiritu ng pananampalataya ay nagsasangkot ng paniniwala at pagsasabi at sa lupa at langit na connection ay hindi nagkakamali at nabaluktot ang Biblia. Sinabi niya, ipahayag ito sa lupa. At ito ay susuportahan sa langit kung kanino ang hakbang na ito. Gumalaw ba ang Diyos mula sa langit para may mangyari dito sa lupa? Gumalaw na siya. At sinabi niya, kung itatali mo ito sa lupa, ito ay itatali mula sa langit. Kung hahayaan mo ito, sa lupa ito ay bibitawan mula sa langit. Sa tingin ko, kung makikita natin sa espiritual na kaharian, kami ay uh, magulat at tumawa tungkol sa ilang mga bagay dahil ang aming mga anghel <laughs> ay narito at handa silang tulungan kami. Ngunit sa palagay ko, napakaraming beses na sila ay nakatayo sa paligid buong araw.
Naghihintay. Marahil ay nagkakatinginan sila paminsan-minsan at sasabihin, sa tingin mo may sasabihin sila para kumilos tayo? Sinasabi ng banal na kasulatan na sila ay nakikinig sa boses ng kanyang salita. Ngunit ang salitang iyon ay kailangang lumabas sa ating mga bibig tungkol sa ating buhay. Sinasabi ng mga Hebreo na sila ay ipinadala upang maglingkod para sa magiging mga tagapagmana ng kaligtasan. Tayo iyon, tayo iyon, at makikita mo ang aktibidad ng anghel at aktibidad ng banal na espiritu kapag nasa pananampalataya, itatali natin ang mga bagay sa lupa o hahayaan nating lumuwag ang mga bagay sa lupa. May mga bagay na kailangang itali. Kailangan silang isara, kailangan silang pigilan. Kung may isang bagay na nakakabagabag sa iyo na naging hadlang sa iyong buhay at hadlang sa gawain ng Panginoon sa iyong buhay at sa tawag at ministeryo, kailangan mong sabihin ito ng malakas. Sa pangalan ni Jesus, iniuutos ko na huminto, huminto, huminto sa pangalan ni Jesus. Kung may kung anong sakit na sumisira sa iyong katawan, huwag ka lang umupo ng walang ginagawa. Sabihin mo, sa ngalan ni Jesus, inuutos ko na huminto, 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 mamatay. Ibinubukod mo ito, isinasara mo ito, isang pagsasalinwika ang nagsasabi, anuman ang iyong ipagbawal ay ipagbabawal. At kung anuman ang pinapayagan mo ay papayagan. Ang mga mabubuting bagay ay kailangang paluwagin sa ating buhay, tanggapin sa ating buhay, pahintulutan sa ating buhay. Ang mga masasamang bagay ay hindi lang natin kailangan na maupo at magmakaawa sa Diyos na pahintuin ito. Sinabi niya sa atin, labanan mo ang dyablo at aalis siya sa iyo. Kaya sa susunod na may nanliligalig sa iyo at nang-istorbo sa iyo, huwag ka lang pumunta sa mga relihiyoso at nagmamakaawa. Ano ang sinabi ng Panginoon kung magsasalita ka sa bundok na ito? Maring ito ay isang literal na bundok o isang bundok ng mga problema sa iyong buhay. Kausapin mo, huwag mag-alinlangan at maniwala sa iyong puso at matutupad at makukuha mo ang iyong sinasabi. Kaya't huwag kang tumahimik lang o madidismaya lang, huwag lang mag-alala, huwag basta-bastang sumalungat, bumangon sa loob, maging matapang magsalita ng malakas. Lahat ng tao ay hindi kailangang marinig ito. Maaari mong gawin ito na pribado o sa isang bahay na maaari mong gawin ito, ngunit may mga pagkakataon na kailangan mo lang magsalita ng tama anuman ang nangyayari dahil kailangan itong harapin. Ngayon, ngayon, hayaan mo akong tumigil dito. Wala kang kontrol sa ibang tao. Hindi sila pinapagawa ng Diyos ng mga bagay at hindi mo masasabi na itinali kita, kailangan mong tumahimik.
Hindi, ngunit kung may mga espiritu na nakaka-impluwensya sa individual na yon at nagdudulot sa iyo ng mga problema, hindi mo makokontrol ang individual na yon, ngunit maaari mong itali ang mga espiritu na nakaka-impluwensya sa kanila upang hadlangan ang gawain ng Diyos halimbawa. Pero oo, sana kaya mo lang kontrolin ang mga tao sa paligid mo, pero hindi iyon makontrol, hindi namin kailangan, hindi kami kwalipikado para doon. Pero may mga bagay sa personal mong buhay. Araw-araw, may mga bagay tayong kailangang ipagbawal at payagan, isara at tanggapin at magsalita ng mga salitang nagpapalaya at nagpapahintulot sa mga anghel at sa Espiritu ng Diyos na kumilos at gawin ang mga bagay sa ating buhay. Ngunit may mga salitang ganap na nagsasara ng anumang sinusubukang gawin ng kaaway. Kapag natutunan mong kilalanin ito, hindi na mahirap. Hindi mo kailangang magkaroon ng pangitain upang malaman kung ang isang bagay ay mula sa dyablo. Kung ito ay pagnanakaw, pagpatay, o pagsira, ito ay mula sa kaaway. Kung sinusubukan nitong sirain ang isang bagay sa iyong buhay, magnakaw mula sa iyo, o pumatay ng isang bagay, ito ay ang kaaway. Magsalita, laban dito, labanan ito, at huwag mag-isip na ito ay kalooban ng Diyos. Hindi ito kalooban ng Diyos. Hindi nagtutulungan ang Diyos at ang dyablo. Sinabi ni Jesus sa Juan Kabanata ten, versikulo ten. Sinabi ni Jesus, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Magnanakaw ba ang Diyos? Magnanakaw ba si Jesus? Tiyak na hindi. Ipinagpatuloy niya ang parehong bersikulo upang sabihin, ngunit ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Naniniwala ako na ang Amplified ang nagsasabing na maaring mayroon ka at masiyahin sa buhay sa kabuuan at hanggang sa ito ay mas aapaw. Parang ang butihin mong Diyos ito, di ba? Siya iyon. Ngunit pansinin ang koneksyon sa langit at lupa. Anuman ang iyong itinali sa lupa ay itatali sa langit, anuman ang iyong bibitawan sa lupa ay luluwag sa langit. At muli, isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ay nag-iisip ang mga tao na ang lahat ng ito ay nasa Diyos at patuloy lamang na makikiusap at magmamakaawa. Diyos, pakitigilan ito, mahal na Diyos, kung pwedeng gawin ito, kung pwede mahal na Diyos, kung pwede mahal na Diyos, kung pwede mahal na Diyos, at kung iyon lang ang alam mo, kumikilos ka lang sa kakulangan ng liwanag at pangunawa, pero matatanggap mo ba ang sinabi ni Jesus sa atin? Hindi niya sinasabi sa atin na magmakaawa, sinasabi niya sa atin na magsalita, sinasabi niya sa atin na itali ito, sinasabi niya sa atin na luwagan ito, ilan ang gagawa nito. Mga mag-aral, ilan ang susunod sa sinabi sa inyo ni Jesus? Sa mga bahagi na ito, tumigil sa pagmamakaawa, tumigil sa pagmamakaawa, tumigil sa pag-iyak at magsimulang magsalita ng may pananampalataya, magsimulang magbigkis at bumitaw, at kung gagawin mo ito sa lupa, sinabi ng Panginoon, susuportahan ka niya. Mula sa langit may mga mangyayari doon, sumama ka sa akin sa aklat ni Marcos.
Markahan ang ikalimang kabanata. At nais kong makita ninyo ang ilang halimbawa nito. Gusto kong i-internalize natin itong muli kung totoo ang isang bagay. Makikita mo ito hindi lang sa isang lugar sa banal na kasulatan. Makikita mo ito hindi lang sa kalahating berso. Kung ang isang bagay ay totoo at tama, makikita mo ito sa lumang tipan, sa bagong tipan, at paulit-ulit mo itong makikita at muling makikita.
Uh,
Manatili ka sa Marcos pero pakisulat sa pisara para sa amin ang unang Timoteo, Kabanata six, verso twelve. Ayon sa unang Timoteo, Kabanata six, versikulo twelve, labanan ang mabuting laban ng pananampalataya. Kaya ang pananampalataya ay nagsasangkot ng laban. Ang pakikipaglaban ay nangangailangan ng pagsisikap at tamang diskarte, tama ba? Hindi ka maaaring humiga na lang sa kabila ng sofa na may dalang iced tea at sasabihin lumalaban ako ngayon. Lumalaban para sa ano? Pakikipaglaban sa insomnia? Hindi yun. Ano ba ang laban? Ang pakikipaglaban ay nagsasangkot ng isang pakikibaka. May kalaban na kailangan mong labanan at kailangan mong pagtulungan upang magtagumpay. Ang labanan, ang isang magandang labanan ay hindi isang pisikal na labanan, kundi ito ay pananampalataya at ang pinakasusunod na parirala ay nagsasabing sakupin mo ito. Sabihin natin ng malakas, sakupin ito.
Sakupin ito.
Tulad ng nakita natin sa Hebreo onse, ang pananampalataya ay tiyak, ang pananampalataya ay tiyak, at ang pananampalataya ay kumikilos. Ang pananampalataya ay tumatanggap. Ang pananampalataya ay tumatanggap. Ang pananampalataya ay nananatili. Ang dahilan kung bakit ka ipinanganak muli ngayon bilang isang Kristiyano ay pinanghawakan mo ang sa buhay na walang hanggan, natanggap mo si Jesus. Nalampasan mo ang pinagdedebatehan kung totoo ba ang Diyos o hindi. Nalampasan mo ang pag-aalinlangan kung kalooban ba ng Diyos na maging anak ka ng Diyos at isilang na muli o hindi, at kakarating mo lang at kinuha ito at tinanggap ito. At kailangan mong pagtagumpayan ang anumang bagay na nakikipagtalo sa iyong pananampalataya. Kinailangan mong makipaglaban sa takot na hindi ka maging sapat. Kailangan mong labanan ang nakaraan, ang mga bagay na sinabi sa iyo ng mga tao, tulad ng ang Diyos ay hindi tunay, ang lahat ng uri ng basura ay kailangan mong labanan sa pamamagitan yon at higit pa upang makarating ka doon. Ngunit nakuha mo ito, ipaglaban ang mabuting pakikipaglaban sa pananampalataya, ang kini ng buhay na walang hanggan kung saan ikaw ay tinatawag at nagpahayag ng isang magandang propesyon sa harap ng maraming saksi. At ang salitang iyan na ipinapahayag kay Haring Santiago ay kaparehong salita sa pagkumpisal. Nagkumpisal ka ng isang magandang pagkumpisal sa harap ng maraming saksi. Sabihin ito ng malakas, ipaglaban ang magandang laban.
Ipaglaban ang magandang laban.
Ang kinin ito.
Angkinin ito.
Mangumpisal.
Mangumpisal.
Nakikita mo ba ang mga bagay na ito ngayon? Pumunta sa Marcos five at malalaman mo kung bakit pinabasa ko muna sa iyo ang unang Timoteo.
Sa Marcos Kabanata lima, ito ang kwento ng babaeng nagkaroon ng issue sa dugo sa twenty-five Marcos Kabanata five, versikulo twenty-five. Sinabi, at isang babae na may labing dalawang taon ng inaagasan, at siya'y napahirapan na ng maraming bagay ng mga manggagamot, at nagugol na niya ang lahat niyang tinatangkilik, at hindi gumaling ng kaunti man, kundi bagkus pang lumulubha siya. Narito ang isang babae na maaari mong ituring o maaaring isipin na hindi na magagamot pa. Uh, hindi nito sinabi kung siya ay may malubhang sakit, ngunit hindi siya matutulungan ng medikal na agham ng panahon na iyon. Ngayon, walang matalinong tao ang sasalungat sa medical na agham. Nagpapasalamat kami sa Diyos para sa mga doktor, nurse, at lahat ng mga tao sa industriya na tumutulong sa mga nangangailangan ng tulong at paggaling. Ngunit hindi lang namin alam ang lahat at ipagpalagay na ang pinakamahusay na mga doktor at nurse at mga tao sa mundo ay tumitingin sa iyo at nagsasabing pasensya na wala tayong magagawa para dito, at iyon ang senaryo ng babaeng ito. Pero magandang balita, kahit na hindi ka matutulungan ng tao, makakahingi ka pa rin ng tulong. Kahit hindi ka matutulungan sa likas na paraan, ang Panginoon ay totoo at siya ay isang manggagamot. Gumaling ang babae, tingnan natin kung paano niya ito ginawa. Nang marinig niya ang tungkol kay Jesus, paano dumarating ang pananampalataya? Ito ay sa pamamagitan ng pagdinig, narinig niya na ang mga tao ay gumaling. Sa ministeryo ni Jesus, narinig niya na siya ay humahawak sa mga tao. Ang mga tao na humahawak sa kanya ay gumaling, sila ay pinagaling nang marinig niya iyon. Siguro ay mayroon siyang buhay na pananampalataya dahil lubos siyang naniniwala at iyon ay nag-udyok sa kanya na lumabas ng bahay at maglakbay ng napakalayo. Kaya tingnan mo, may buhay na pananampalataya dito dahil hindi lang niya sinasabing may pinaniniwalaan siya, inangkin niya ito at kumikilos siya. Na pagkarinig niya ng mga bagay tungkol kay Jesus ay lumapit siya sa karamihan sa likuran niya at hinipo ang kanyang damit, versikulo twenty-eight. Nagbigay ka ba ng atensyon dito para sa kanya, ano? Ano ang ginawa niya? Nagsalita siya. Ano ang ginawa niya? Ano ang ginawa niya? Siya ay nagsalita. Kung naniniwala ka talaga, sasabihin mo. Tulad ng alam ninyo, sinabi ni Jesus, naniniwala ako na ito ay Mateo labindalawa o higit pa. Sabi niya, sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang bibig. Ganyan ito gumagana kapag puno ka ng pananampalataya, lalabas ito sa iyong bibig at sasabihin mo ito. Ganon din sa takot, kapag napupuno ka ng takot, lalabas din yan sa bibig mo.
Ngunit siya ay lubos na kumbinsido at talagang naimpluwensyahan ng tiyak na mangyari at mangyayari dito. Sapagkat sinasabi niya, kung mahipo ko man lamang ang kaniyang damit ay ano? Baka ako. <laughs> Baka ako gagaling, hindi mo lang alam. <laughs> Ulitin natin itong muli, hindi mo lang alam ay hindi isang banal na kasulatan. Hindi ito isang bersikulo. <laughs> Hindi. Nilalayon ng Diyos na basahin natin ang kanyang salita, hanapin ang kanyang mukha at alamin kung ano ang kanyang kalooban. At pagkatapos ay malalaman natin kung ano ang kanyang kalooban sa lugar na iyon. Hindi natin alam ang lahat, ngunit maaari nating malaman ang ilang bagay. At nang nalaman ito ay maaari tayong maging matapang na sabihin ito para matanggap ito, ganyan ka magtatagumpay. Halatang nakumbinsi siya kaya sinabi niya ito, kung mahipo ko man ang kanyang damit ay gagaling ako. At halatang napagpasyahan na niyang gagawin niya kung ano ang kailangan niyang hawakan. Kaya maaari mong sabihin ito ng ganito, pag hinawakan ko, hahawakan ko. Kung hinawakan ko at hahawakan ko, ako ay gagaling kapag hinawakan ko. Gagaling ako kapag hinawakan ko. Sabihin ninyo ito ng malakas na ako ay gagaling.
Ako ay gagaling.
Gagaling. Ako ay gagaling, ako ay gagaling. Walang pag-aalinlangan dito. Nakikita mo ba yan? Sige, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Mahina ako at mayroon akong ganitong kondisyon sa lahat ng mga tao na ito, ngunit susubukan ko. Pero alam mo na nasa kung ano ang gustong gawin ng Panginoon. Hindi, hindi. Hindi iyan pananampalataya. At alam kong maraming tao ang katulad nito at hindi ko kayo kinukutya. May panahon na ganyan din ang naisip ko. Ngunit upang magkaroon ng pananampalataya, tandaan na binasa natin ang Hebreo eleven verse one. Ngayon, ang pananampalataya sa mga bagay na hinihintay ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Nakikita mo ba itong maliit na babaeng ito ay sigurado? Na kapag mahipo niya, ano sabi niya? Ako ay magiging buo. Itinulak niya, piniga niya, hinawakan niya, at may dumaloy na kapangyarihan sa kanya. Nabasa mo ang iba pa na kaniyang naramdaman sa kaniyang katawan na magaling na siya sa salot. Hindi ba ito ay kahanga-hanga? Pagkatapos ng labindalawang taong pagdurusa at lahat ng kanyang pera at walang makakatulong sa kanya, at tumingin si Jesus sa kanya sa dulo nito at sinabing, Anak, pinagaling ka ng pananampalataya mo, yumaon kang payapa. Kung ang pananampalataya ay nagpapagaling sa kanya, gagaling din tayo sa ating pananampalataya. Sabihin ito ng malakas, meron akong pananampalataya.
Mayroon akong pananampalataya.
At ang aking pananampalataya ay gumagana. Purihin ang Diyos, yun lang ang para sa araw na ito. Magkikita tayo sa susunod sa paaralan ng pananampalataya. Alleluia.
I've got the victory Living inside.
Salamat sa pagsali sa paaralan ng pananampalataya. Tapos na ang klase para sa ngayon, pero pwede mo itong panoorin at iba pang mga kabanata ng paaralan ng pananampalataya ng libre sa faith school dot org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tumawag sa amin sa one nine four one, seven zero two, seven three nine zero.
Got the victory living inside of me. Got the great.